Hey guys, what's up? It's me, Neil. Ngayong araw, nandito ako sa bayan ng Unisan. Which is, ibablog natin yung mga best karinderya dito sa bawat bayan, dito sa Quezon. Pero ngayon, sisimulan muna natin dito sa Unisan, dito sa bayan ko. Which is kung saan matatagpuan dito sa may Pantalan. Ang pangalan ng kanyang karinderya is Area Pantalan. Dito nyo lang matatagpuan. Ayun yung pantalan namin. Pantalan ng Unisan. Tapos dito lang sa side, makikita nyo, Area Pantalan. So tara, samahan niyo ako. Ano, may mga pa-order ka sa online? Tapos anong oras kayo nagsisimula magbukas dito?
5 o'clock.
5 o'clock ng umaga hanggang
Hanggang 2 p.m.
Hanggang 2 p.m. Pero kalimitan maaga pag nauubos. Tuwing every anong araw?
Monday to Friday.
Monday to Friday bukas sila. So Saturday, Sunday probably close sila. Anong pangalan mo, ate?
Rowena.
Si Ate Rowena. Dito sa Area Pantalan. So guys, dito nyo matatagpuan yung Area Pantalan. Yun yung 7-Eleven, doon sa area doon. Diretsuhin nyo lang hanggang dito sa may pantalan. Ito yung pantalan ng Unisan. Tapos dito yung kainan nila. Yung sa side na to. Isa lang naman yung kainan dito. Ito ang best karinderya dito sa Unisan. Medyo tinanghali lang ako ng konti kaya hindi masyado marami yung nakain.
Wow! Ito na lang, oh, pato na!
Bandang alas 9 na kasi ito, guys. Pag maga, madami talaga nakain dito tsaka pag tanghali. Pag mga lutong bahay, karinderya, isa ito sa mga binabalik-balikan ko dito sa Unisan. Kapag walang luto pagkain sa bahay, dito ako napunta, guys. May mga pa-order naman sa online si ate. Wala masyado ko nakikitang customer kasi medyo late na ako ng konti. Kasi maaga marami talagang customer dyan. Tsaka medyo tanghali, alas 12, ganun. Ang maganda dito, guys, sarili nila yung baboy na bagong katay, tapos niluluto nila doon. Maraming iba't ibang dishes. So, 4 na taon na silang nagkakarinderya.
Maraming blessing pa ang dadating sa Sana. Oh, isip, nakakain kami. Nakakain kami. O, kain muna kayo dito. Kaya mabait siya si Chichi.
Alam mo na tuloy pati. Oo. Ano naman tayo dito, Ate Chichay?
At habang ako kumakain dito sa Area Pantalan, nakita ko masisipag nating garbage collector, Unisan Garbage Collector. Shoutout po sa inyo, mga sir. Ang kagandahan dito sa karinderyang ito, sila mismo yung sarili nilang baboy kinakatay nila. Kaya malalaman mo fresh talaga kasi pagkakatay nila, ayun, sarili, yun yung lulutuin nila mismo dyan. So guys, abangan nyo ako sa mga lugar nyo. Sa bawat bayan pupunta tayo para tikman yung mga the best karinderya. So guys, tapos na tayo mag-vlog. Solid naman ang pagkain dito, guys. Punta na kayo dito sa Area Pantalan, dito sa Unisan, Quezon, sa may tapat ng tagiliran ng Pantalan sa Unisan, Quezon. So yun lang muna, guys. Please follow my page and Kapeng Gala. Ay, please follow my vlog, Neilvlog, tsaka sa YouTube, guys. Bye-bye, see you sa next vlog. Susunod ba natin is Agdangan, Quezon. So abangan nyo. So guys, ito magdidikit tayo ng sticker dito kay Ate Area Pantalan. Ito na, guys.
Kaya nga.
Neilvlog.